So ayan mga kadiskarte, so isa na naman po mapagpalang araw sa ating lahat mga kadiskarte. So another day na naman po sa ating panibagong vlog. So ngayong araw hindi muna po tayo makakabaliksay. So ilang araw na po tayo hindi nakakabaliksay gawa ng lagi pong mahangin. At uh, hindi naman po tayo makalusong ng maganda dahil uh, bawat punta nating spot is mahangin, wala pong umaangat na isda. At uh, wala rin po tayo nahuhuli. So ilang araw na po tayo laging panay kaunti, panay um, madalang kasi ang lumalabas. So ayan, at uh, ngayong araw ay gumagawa po tayo ng sima na naman. Ayan, order naman tayo. Pero nung isang araw po gumawa na rin ako na ipadala na po natin sa mga ating mga subscriber na uh, uh, mo order. So salamat muli sa mga order na nakaraan sa atin. Order pa sa po sa lahat po ng umorder sa akin. Salamat po ng marami. At uh, sa pagtangkilik na aking sima. So ayan, gagawa naman po ulit tayo. Saka panibagong order naman po ito. Uh, bumili naman po tayo ng stainless. Kaso napik na naman tayo sa ito, yung, yung kanyang ano, nipples. Yung pang ano po natin, panlagay po natin sa dulo. So nabigay naman sa atin is bakal. <laughs> Kaya ayan, kinakalawang po. Kaya nakukuhan po akong gumawa. Eh nakakapanghinayang din kasi kasi may iwan din sa atin to. So another gastos naman tayo pagka bibili po tayo ng kwan. So ngayon ginawa ko po dahil para kasi kinakalawang po ito eh, kamukha niya eh, no? Kaya mas gusto ko talagang ginagawa yung tanso na nipples niya para hindi po siya kalawangin kasi ito stainless po ito. So ngayon, ayan, uh, gumawa muna ako ng paraan. Bumili po ako ng ekstrang tanso. Ayan. Yan, yung sinusuot ko po dyan sa dulo nito. Ito dito po. Oh. Ayan. So yung nabili ko na to, kasi yung ginagamit ko pinakamaliit po na uh, na rayos na pang motor. So mas maliit, kaya kinakain lang po siya ng five millimeter na ano, copper tube.
Kaya hindi lapat. Kaya ang ginawa ko po, bumili po ako ng mas maliit. Ito, mas maliit po siya. Uh, four millimeter. Yan dyan. So, sinusot ko po siya dito sa pinaka-trade na to. Yan, pinaka-trade na to. Sinusot ko siya dyan. Tapos, ito na po magiging kalalabasan niya. Yan. Ayan po ang kinalabasan ng ating copper tube. Oh. Yan. Yan. Para hindi na po tayo mahirapan mag-ano. Ayan. Sin- sinuot ko po siya dito sa dulo. Pero masikip po yan. Hindi po yan matatanggal lang basta-basta dahil pinilit ko po yan. Binawasan ko pa ng konti po yan. Pinaka-trade yan dito. Kasi sobrang sikip. Tapos, ang ginawa po natin, ayan. Uh, sinuot po natin siya dito. Ayan. Ayan. Medyo masikip din po yan. Kaya hindi basta-basta rin po yan matatanggal. Tapos, lalagyan pa natin yan ng pandikit. Ayan, pagka naikabit na natin yan dyan. Meron pa pong pandikit na kasama yan. Kaya ayan, ang gawa natin ngayon. Ayan o. Oh. So, ito muna ang ating tatapusin. So, ayan, may nagawa na rin po tayo mga ilang piraso. Kaya lang, bitin na bitin po ito. Ayan, ito yung mga ating mga pinutol, oh. Copper tube, konti na lang at mauubos na naman. Kasi hindi muna tayo gumagawa nito kasi bukod sa mahirap po siyang tasahan, napakatigas po nito. Ang bakal na to. Ang hirap po siyang i-grind, i-grind. Matagal. Kaya kung tanso, medyo mabilis po. Dati po nakakabili ako ng tansong pinaka nipples niya. Ayan, kagaya po nito, tanso po ito, ito. Pero yung pinagterehan ko po ito, tanso po ito. Kaso naputol po ito doon sa pinakakuha niya. Yan o, naputol. Kaya hindi ko na magamit. So, pwede naman to ididikit. Kaya lang, pagka baka ginamit natin, maputol din uli. Mabunot. So, hindi na natin siya ginawa. Kaya, ayan. Pansamantala, bumili tayo ng copper tube. Uh, mas mahal nga lang, mas magastos tayo dahil na-order natin, mas matagal pa. Kaya lang, mas maganda po kasi hindi na po tayo kailangan pang magtasa dito. Ay, ito yung ating pangtasa, yan. Yan. So, linilitan po natin yan para Para hindi, ano po tayo, para hindi na po tayo, ay linilitan po natin yan, kagaya po nito. Mamaya na bebe, mamaya na. Ito po, oh. Oo, sige, punta na. So ito po yung ating finish na ginagawa. So ginagamit ko na lang po ito muna sa akin, tsaka um, dito dito sa ano, so dati na wala po tayong magawang copper tube pa na ganun. So nakapagpa-order po tayo ng ganun din. Kaya lang uh, nakakano po kasi kinakalawang. Yun lang ang aking ano din doon. Siste sa ano ko na ito. Sa na-order natin. Tapos bukod sa napakahirap po siyang tasahan, matigas po siyang bakal eh. Hindi po siya ordinaryong bakal lang. <laughs> Talagang matigas. Kaya ang ginagawa ko, pang sarili na lang muna yung ganito. Ito po yung pambenta natin, yung merong tanso. Ito ang kainaman po nito, hindi na kailangan tasahan. Dahil saktong-sakto po ito sa barrel natin. Ito naman, medyo matagal po natin tatasahan. Ito naman, pag, pagka nalagyan po natin siya dito ng plastic at tinuloy sa natin yan, pwede na po. At saka dito sa dulo. So ayan ang ating ginagawa. Yan. Ta ito pala yung mga una natin nagawa nakaraan. So natira lang to, tatlong piraso na lang. Ayan, dalawa pala. Kasi yung isa, bakal to. Pero yung mga long po ito, yung mga mahaba, yung ginawa natin na to. Ayan po yung ating ginawang ano. Ayan, sample. Ayan, maganda po. Maganda siya. Ayan o. Hmm, gaganda po. Maganda po itsura. At saka, hindi na po natin kailangan liitan pa siya. Dahil sakto-sakto po siya. Doon sa ano. Ayan. So ito, dahil nakagawa na rin tayo marami. Pero kulang pa rin po ito. Nagawa natin na to. Ayan o. Ayan, kulang na kulang pa rin po yan. At uh, ilan tao lang po ang makaka-order nito. Ayan, kaya limited muna po ang ating nagagawa. Kasi bukod sa konti pa lang po ay marami tayong pa-order. At uh, may iba po kinakancel ko muna. Pasensya na muna po sa mga kinakancel ko kasi talagang busy-busy po. Hindi po tayo maka Daga, hindi makapaggawa ng tuloy-tuloy po dahil uh, paano-ano rin tayo. So ngayon gagawa tayo habang di tayo nakapaniksay. Yan, kaya lang limited na naman po. Hindi po tayo makakapag-order pa ng marami. Kaya ayan, at uh, yung iba natin dito, ubusin lang natin to. Tapos ayan, konti lang makagawa na naman yan. So bali makakagawa lang po ito ng isang set. Na isang set tuloy. Isang ganito, isang bu buong ganito, makakagawa tayo. Pero yung order nito, saglit lang po, ubos na. Kaya pasensya muna po sa hindi po matitirhan, sa next time po uli. Kasi order na naman tayo ng ano. Kasi sumampo lang po ako nito ng ganitong copper tube. At uh, mas mahal nga lang po. Dahil nga doble, iba po yung presyo ng malaki, iba rin presyo ng maliit. Kasi hindi naman pwedeng bibili tayo itong maliit lang or itong malaki lang. Kasi uh, pag yung maliit lang, oh, parang wala lang po laman. <laughs> Alos, alos kasi laki lang po din ito. <laughs> Kaya kailangan natin ng mas malaki. Kaya no, maganda po siyang tingnan. Tsaka ito yung kalalabasan ng kanyang ano, gawa. Yan, ang ganda po. Oh. Oh, hindi na po natin kailangan maglagay pa ng design-design. Kung pa maganda lang pong tingnan yan. Pero pagdating naman sa accuracy, the best po yung ating sima. one hundred percent ako pong nagsasuggest. Hindi po natin kailangan ng magandang magandang sima kung hindi naman po tumatama, di ba? <laughs> Kaya kung saan po tayo satisfy, sa, doon na po, doon lang po tayo. Hindi po natin kailangan gumaya sa mga gawa ng iba nating maniniksay na maganda rin. At uh, sariling version din po natin to dahil iba naman po yung ating gawa. Hindi naman po kamukha ng kanila na magaganda yung gawa nila. Eh, sa atin, simple lang po. Pero one hundred percent accuracy po. At uh, ako po mismo ang tumitesting. Tsaka iba po yung ating puwitan doon sa gawa nila. Meron pa pong sinusuotan na butas. Ito, double purpose para kahit na mabali pa ito, hindi po siya makakawala. So, ganyan po tayo gumawa ng sima. So ayan, gawa na po tayo uli mga kadiskarte. So ito mga kadiskarte, ating pandikit. So marami-rami ang ating binili na kasi para hindi tayo bili ng bili. Yan, dinidikitan ko po yan ng ganyan, oh. Ito, pang sarili ko lang po ito. Ginagamit, gagawin ko na to. Itong ano.
Ito po yung mga ating pambenta. Oh. Nilalagyan ko po siya ng dikit dito sa likod para lalo po siyang mas matibay. Dito lang po sa likod yan. Kasi pinapasobrahan ko po yan sa likuran para mas matibay po siya. Hindi po siya bumuga pagka, pagka bumaom kasi ito sa sa isda baka ma, o sa kahoy baka mabunot. Kaya nilalagyan ko rin po siya dikit sa likod. At pinawaanohan natin ng tatlong patak. So kaya marami po nalalagay na pandikit sa likod to. Kaya bihira po siya mabunot. Ayan, puno. Pinupuno ko po yan. Bale, new, new ano na naman po ito. Bagong pang design natin kasi gumamit na rin tayo ng copper tube. So dati hindi naman. Kaya lang, mas maganda po ito kasi kasi bigat din naman po ito ng ating tinatasahan. Kaya parang ito rin po yun. Kaya lang ano to, makakamenos na tayo sa pag uh, gagasgas, pagtatasa. So ayun mga kadiskarte, habang pinapatigas po natin yon, is magpuputol muna tayo ng ito. Ano natin, sinusukat natin yung haba niya. Ito, ito. Tsaka tinatanda natin. So gagamit muna tayo lagari kasi konti lang naman. Pagka maramihan po ginagamit ko grinder. So yan lang po ang kukuhanin natin. Ito may iiwan. So ito po yung ginagawa ko. Susuot natin to dito. Yan o. Pero hindi pa po yan maano, makapasok talaga. Didiin pa po natin to. So ayan po, pantay na. Pantay na siya sa dulo. Ngayon pagka isusot naman natin to, itong mas mali, mas malaki.
So ayan po mga kadiskarte, naisot na natin ah. So mat masigurado po matibay yan kasi uh, pinilit po natin ipasok. Kaya hindi po basta-basta matatanggal. So ayan, natapos na naman natin mga kadiskarte. Ayan, nayari naman natin. So lalagyan man natin siya ng glue. At uh, ito pala yung napaka pinadaling version po ito na natin paggawa. Mas mabilis po tayo mayari pagka ito ang ginagawa natin. So pagkayari natin ito lagyan, ayun ang pwede na po natin siyang tulisan tsaka lagyan natin ng design. Ito pong ginagawa natin na to uh, is pina pinadaling version ng ating paggagawa ng ating sima. So hindi tayo mahihirapan magtasa. At uh, konting ano na lang dahil ayan, nilalagyan ko na rin po siya ng tulis habang uh, inaanuhan natin, binabawasan. Tinutulisan ko na para hindi po tayo mahihirapan mag uh, tulis dito pagka mayroon na po siyang palaman na ganito. Mas mabilis. So lalagyan na lang siya natin dito ng lalagyan sa dulo ng plastic. Tsaka isusuotan natin dito ng design, yung pinaka ano ng stabilizer para hindi po siya tumatama sa barrel, yung pinaka stabilizer na to. So ayan, gawin na po natin. Napaka-easy lang pong tulisan. So ayan mga kadiskarte, nangyari na natin. Ayan, ang ating mga ginawa. Oh. Ayan, ano, ano na rin natin tong bakal. Ayan, mga tapos natin. Lalagyan natin dito ng lagayan ng plastic para pagka isinuot natin dito ito, ayan, ganyan. Ganyan magiging itsura po niya, no? So, meron suotan. Ayan, nangyari naman natin siyang lagyan ng ano sa dulo. So, lalagyan po natin siya ng ano. So, ito lang po yung ginagamit ko. Galing lang po sa ano natin yan.
Santa Ines, nagkarating ka doon kay Mosaya, kay. Di ba Santa Ines, malapit doon yung ano, dadaanan niyo. Ikaw lang yung chocolate na ano ba yun? Chocolate. Ibig sabihin, libre lang doon magpa-check up. Ay, yung ano rin bisita.
So ayan, at uh, nangyayari na po tayo mga kadiskarte maglagay. Ayan. So ang gagawin naman natin, yan, lalagyan na po natin siya ng plastic para makita na po yung kabuuan, tapos kikinisin na natin. Ayan po. Hangin lang, kaya medyo ano din tayo dito.
Dad, siya, tingnan mo nga siya kung may tao, be. Paano yun? Duda, huwag ka nang bumaba dyan eh!
So ayun mga kadiskarte, at uh, kinapos po tayo ng ballpen. Yung ating pang ano, ito. So ayan, magtatasa muna po tayo. Ayan, marami tayo nakalinis na. At uh, yung iba nito, nauna nating pinadala na nakalinis. Ayan. So magtatasa muna tayo. Tayo, ayan, ating ballpen. Siyempre, ang ating pantasa, tatlong butas na para di na mahirap. Palak, malaki, maliit, maliit. Hanggang sa pwede natin isakto sa butas yung ating ano, gagawin uh, sa barrel. Pero hindi po natin sinasakto kasi mayroon pong airgun na maluwag ang butas. Kaya pinasasadya ko po talaga na maluwang po ng, ay masikip po ng konti. Kaya kayo na lang po magliliha. So sa akin, pwede kong i-rekta na lang ng sakto sa butas ng aking airgun. Pero uh, sa inyo po, ay pinapasobrahan ko kasi yung iba nagrereklamo, mas maluwag po daw po. Kaya kailangan masikip-sikip muna ang ating ipapadala. So ayan, napakadali lang po kung mayroon kayong ganito. Napakadali lang po magtasa. Hmm. Ayan, no? Napaka-easy lang po.
Maliit na. At syempre, yung pinakamaliit. Ayan. Very easy po. At uh, sa sa ilang sa isang minuto lang, tapos na po tayo. Wala pa nga isang minuto. Tapos na po agad.
Oh, yung mga
Ay, madalang nga lang. Oh, ayan. At yari na po tayo mga kadiskarte.
hindi yung linya ng kalsalubong.
Yari ka agad.
Kaya naiiwas niya.
Sa loob lang ng five minutes. Hindi na kaagad nagawa natin. So, marami na rin po tayo nagawa. Kasi ma. At uh, marami na rin tayo natapos.
Puro
Kaya nagkinulang tayo na ano. Ayan. Nagawa natin.
T V, nakita mo. Yung crossbed.
At nabigyan na rin natin si Utol.
Tapos yung jeep.
Dalawa.
Galing ng preno, bumunggo din.
Yan.
Bumunggo sa isang jeep, tumakot yung
So, may natira po tayong ano. Ito. Ito, gagawin natin to ngayong gabi na to. Ayan, nalagyan na rin natin na ng paulo. Ayan o. Ayan. At uh, mamayang gabi, ayariin po natin to. Bubutasin din natin to. So, ito. Pero ngayon, mayayari po natin to. Lalagyan natin ng plastic. Tsaka butas. Mamayang gabi. Kasi para yung pa-order naman natin, mapadala natin. So, yung mga gusto po pong umorder uli, uli sa atin, eh, waiting lang po. <laughs> At pasensya muna po. At uh, hindi ko pa po talaga makakagawa ng maraming marami. O, kasi, oh, saglit lang po ito. Dalawa hanggang tatlong tao lang po ang order nito. Kaya hindi po tayo makagawang marami. So, pasensya na muna po sa mga umu-order. At uh, makakagawa rin po tayo ng marami-rami. So, pampalipas oras lang din po yung paggawa nito dahil kamukha yan, ubos, ubos oras po tayo kasi yan, hapon na. Ngayon, hindi pa nga tayo nayari. At uh, bubutasan pa natin yan. Kahit finish na po yung nauna. So, kailangan pa rin po natin tapusin mamayang gabi. At uh, habang di tayo na next size. So, bukas baka maka, makapaniksay na tayo. At uh, makahuli tayo maganda, makabawi sa huli. So, ayan, hanggang dito lang muna po ang ating vlog sa araw po na ito mga kadiskarte. So, paggawa muna tayo ng sima na focus. At uh, para naman po mapagbigyan yung ating mga subscriber na mo order. So salamat po ng marami sa inyo lahat. So hanggang sa muli po ulit natin vlog mga kadiskarte. Bye bye po. So ayan mga kadiskarte, nayari na natin oh. Yun, nayari na din natin sa wakas. Na natin ang kandila. Nabutas na natin. Ayan. Okay, gabi na. Ngayong gabi ko lang nangyari.